Umaasa si Senador Risa Hontiveros na sisipot na sa pagdinig ng Senado si Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ. Binisita ni Hontiveros ang Cebu City at ayon sa kanya, masaya siya sa ipinahihiwatig ng Police Regional Office 11 na handa silang tumulong sa Senate's Office Sergeant at Arms kung kinakailangan para maihain ang arrest order laban kay Quiboloy sa kanyang address sa Davao. Nagpasalamat din ito kay Senate President Juan Miguel Zubiri sa pagpirma sa arrest order para maipagpatuloy na ang Senate inquiry sa mga alegasyon at akusasyon laban kay Quiboloy.
Ang mangyayari ay any day now, isinaserve na ng Senate Office of the Senate Sergeant at Arms o SAA ang warrant kay Pastor Quiboloy doon sa known personal address niya sa Davao City. So inaasahan ko po at ng aming komite, yung Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, na mapa-appear na siya finally sa wakas sa hearing namin para sagutin yung aming mga tanong tungkol doon sa mga seryosong akusasyon laban sa kanya.